Good day. So, naging matunog na naman yung usapan regarding sa pagiging alumni. So, maraming ah, discussion at ah, pag ah, talakayan regarding dito sa pagiging alumni. Alam mo kasi, kung susuriin talaga naman natin is alumni is para sa mga alumnus. So, bago ka maging alumnus, kailangan eh nakatapos ka ng kolehiyo dahil ah, yun yung tawag sa mga nakagraduate. Ngayon, <clears throat> dito naman sa kapatirang Alpha Kappa Rho, eh, may mga nagsasabi naman na once na ten years ka na pataas, dapat ka nang ituring na ah, alumni. Di ba? Ang pagiging alumni kasi para sa mga ano yun eh, para sa mga nag-aral, no? At ah, title qualifier ka lang once na natapos mo yung kurso mo o nakapagtapos ka ng kolehiyo. So, <clears throat> hi- titimbang-timbangin din natin, no? Dito kasi dapat sa ano sa sa fraternity <clears throat> dapat may ano eh, ano lang ah, ito suggestion ko lang. Dapat may mga qualification talaga para matawag ka na alumni. Hindi lang yung ten years pataas ka na. Kasi yung mga ten years pataas na yan, eh, on and off yan eh. Yung iba dyan, ah, pang anniversary lang eh. Yung iba naman, hindi naman sa ano ha, ah, real talk lang tayo. Yung iba dyan, eh, puro pang F S lang, no? So siguro basehan natin yung ten years na ano yun, na pagiging ten years niya, yun yung active. ten years, at least ten years pataas na naging aktibo siya, no? Active siya ah, sa mga community ah, activities, ayun, mga may mga projects, no? Tapos, di ba, parang parte ng ng qualification mo para maging isa kang alumnus. Eh, yun, dapat maging ten years na active ka. Tapos, at least one term na nagserbisyo ka as ah, G S, kahit chapter yan. O mas maganda kung naging G S ka ng chapter, naging G S ka pa ng council. Ah, good point din yan. Tapos, syempre, dapat nakapagtapos ka rin ng kolehiyo. Kasi hindi magandang ah, ibigay yung title ng pagiging alumni kung hindi ka naman graduate. So ako talaga, ah, Nakaka-join ako, nakakasabay ako, nakakasama ako dun sa, sa mga alumni group. Pero alam ko sa sarili ko na hindi talaga ako full qualified as alumni. Pero dahil uh, welcome or naging active tayo sa chapter, uh, collegiate chapter, eh, naisama tayo na uh, is parte ng alumni. Tapos, siyempre, uh, active din naman, active din naman tayo. Active ako since two thousand ten. Uh, survive ako ng two, uh, nineteen ninety-nine. Tapos, nag-start ako mag-active ng two thousand ten. Kasi yung two thousand nine, ah, nineteen ninety-nine to two thousand ten, bago mag two thousand ten, on and off yun. Parang sabihin natin na uh, nakapag-attend lang ng meeting, tapos after ilang months naman, hindi naman nagpakita, mga ganong ano. So, dapat hindi na, hindi yun yung magiging ano, ah, tawag nito. Ako, sa sarili ko, hindi ko yung pwedeng ipagmalaki na dahil nineteen nineties pa ako, tapos hanggang ngayon, eh, masasabi kong alumni na ako. Hindi, kung hindi naman ako naging active, di ba? Hindi rin naman ako nagbigay ng serbisyo, no? Kung pinalo ka lang naman, <laughs> pinalo ka lang naman, tapos uh, never ka naman naging productive, what for na tawagin mong alumni yung sarili mo? Ikaw na mismo lumayo, <laughs> di ba? Like, kidding aside, dapat yung, yung mga points na at least uh, nakapagtapos ka, ten years na active ka, at least naging uh, uh, G S ka or officer ka ng chapter, then naging uh, chapter G S or officer ka ng council, di ba? Mas magandang point yun. Kasi, alam mo, yung pagiging isang alumni o pagiging isang alumnus ng kapatiran ay napakalaking uh, responsibilidad at napakalaking ano yun, obligasyon. Dahil tayo as alumni, tayo yung uh, possible na mag-guide or sum- suporta ng mga community, chapter, diba? Or council. Then tapos dapat mas malawak yung kaalaman natin, no? Kasi kung alumni al- alumni ka lang by uh, age mo sa kapatiran, <laughs> eh uh, wala kang maiaambag, for sure. Wala kang maiaambag sa, sa community base. Wala kang ano lang, puro uh, singaw hangin lang yung maiaambag mo. Kahit na sabihin natin na sampung taong ka na bilang isang miyembro, kung hindi ka na ba naging aktibo, hindi ka naman naging officer, hindi mo alam yung, yung struggle ng chapter. Dapat yung magiging alumni, no, alam yung struggle o pinagdadaanan, yung proseso, yung uh, step by step na pinagdadaanan ng isang chapter o isang council para ka maging alumni. Pero kung no knowledge ka, ikaw na mismo yung lumayo bilang isang alumni dahil alumni, mga malawak dapat yung pag-iisip niyan, no? Huwag mong tawagan yung sarili mo na alumni ka kung utak biya ka o utak uh, tampurot ka, yung mga ugaling ganyan, eh hindi yan pang alumni. <laughs> Kasi malawak na, na kaisipan ang dapat meron sa pagiging alumni. So, huwag mong kukunin yung title na yon kung uh, hindi mo alam yung mga paano palakasin, pa, paano ayusin yung mga uh, gusot o ano yan, o problema sa isang chapter, isang council. <laughs> So, natatawa lang ako kasi uh, nagiging issue na naman yan. So, awayan ng mga matatanda at yung mga baguhan, no? Dapat hindi natin yan uh, pinag-aawayan eh. So, pag-usapan natin yan ng isang magandang upuan din, no? Isabay dapat yan sa ano eh. Isabay dapat yan sa uh, convention, no? Yung pagiging parte ng isang alumni. Dapat may credential. So, yun lang. Kung magagalit, peace!